Ako si Madam Milagrosa Iwagwag, Byuda de Sinandomeng. Dahil magsisimula na naman ang bagong taon, heto na ang aking mga horoscope prediction. Pero hindi ito basta-basta horoscope lang. Ito ay para sa mga other women, kerida, kuladidang, mistress, in short, kabit. Here is my horoscope for 2014. Taurus, magsuot ng red para hindi masyadong kita ang hiki mo. Gemini, lucky number 2. Dahil number 2 ka lang buong buhay mo. Hindi ko masyadong makita. Cancer, learn to relax. Mistress ka na nga, nagpapa-stress drelon ka pa. Aries, iwasang pumunta sa Quiapo. Maraming snatcher doon, baka maagawan ka. Leo, huwag maging masyadong matapang. Baka sugurin ka ng number 1 ni Mr. Libra, huwag magsasasagot ng unknown number sa cellphone. Yan, importante yan. Malamang si Mrs. kasi ang tumatawag. Isa yan sa pinaka-importanteng commandment para sa inyo. <laughs> Actually, yung pinaka-importante, yung thou shalt not kabit thy neighbor's wire. Huwag makitap ng telepono ng kapitbahay.